Dyan is ireresolba ang motion to dismiss. So magkakaroon na naman tayo ng diskusyon kung pwede po ba o hindi pwedeng i-dismiss ang isang articles of impeachment. So we will just cross the bridge when we get there and let the impeachment court decide on that matter.
But yun pong, ah, una po, yung pagpa-file po ng motion to dismiss, kailan po nila pwedeng gawin?
The, within the ten-day non-extendable uh, time to file the answer.
Mm. Pero yung pag-resolve po noon, kapag po nag-resume na yung, or nag, nag-open na yung trial?
Yes. By the twenty-eighth.
Possibly by
Kasi isipin niyo yung timeline. Uh, the House prosecutors will end their term on June thirty. So by that time, walang House prosecutors. Okay? So, kailangan mag-file o mag-appoint again ang House ng mga bagong House prosecutors kung sino yung tinatalaga ng twentieth Congress. Kasi for all intents and purposes, patay na yung nineteenth Congress pag lumipas na ang June thirty. So, uh, yung ano na, yung twentieth Congress na. Pero paano nila magagawa yon? Yung pag-uh, uh, ng bagong House prosecutors ng twentieth Congress? It's through the official act, again, of the Congress, which is through a resolution by a majority vote of the members. So, ang sinasabi po ng impeachment court, since gagawin nyo na rin naman yan, isabay nyo na yung certification o yung communication ninyo na ratifying the articles of impeachment initiated by the nineteenth Congress para mag-crossover sa twentieth Congress. So, yun lamang po yung intention ng impeachment court.
Attorney, isa na lang sa akin. Yung June thirty po, ano ang dapat i-file ng prosec nun? Yung sagot sa ate, yung attestation na wala silang nilabag?
Yung by June thirty po, uh, magpa-file po sila ng reply doon sa answer.
Yes, yes.
Kasi po yun yung fifth day kapag nag-answer po yung respondent. Kapag hindi po nag-answer at nag-file po ng motion to dismiss, ang ipa-file po ng prosecutor ay comment and opposition to the motion to dismiss.
Pero yung attestation na hinihingi ninyo, hindi siya hanggang thirty lang.
Hindi po. Pero syempre, dapat ma-file po nila before thirty.
Anytime they want.
Kasi nga po, uh, sino, sila po, yung, yung nineteenth Congress po, yung nag-resolve po nun. So, ang kailangan mag-inform din po sana is the nineteenth Congress.
Pero if hindi nila ma-file by thirty, wala namang punishment.
I don't think so na magpa-punishment. Kasi nga, um, again, nandyan naman po yung resolution uh, and we welcome the compliance by the House of Representatives. It's just a matter of the formal informing the court of that official act of Congress po.
Attorney, may nagpapatanong lang. Nabanggit kasi ni Senator Koko Pimentel na hindi siya pabor dun sa mga suggestion na uh, questionan na lang sa Korte Suprema ng mga hindi uh, nagsasabing mali yung ginawa ng impeachment court na pinabalik sa Kamara yung articles of impeachment kasi pwede daw yung trap at maaari daw yung makadelay pa sa impeachment process at maaaring ma-divert yung attention doon sa kaso sa Korte Suprema sa halip na ma-focus yung attention doon sa main uh, issue, yung ang impeachment case against V P Sara. Would you like to comment on that, sir?
Um, malaya naman pong gawin ng kahit sino ang gusto nilang gawin, whether mag-file po o hindi. Ang sinasabi lamang po ng presiding officer, uh, tsaka po uh, natin, na hindi po dapat sa court of public opinion uh, ini-air out yung mga ganyang mga, mga hinaing. Kung talaga pong gustong magkakuha ng sagot, kung ano ba yung tama o mali na ginawa ng isang branch of government, ay kailangan po umakyat sa Korte Suprema. Now, uh, kung ano po yung end goal ng pag-akyat nyo sa Korte Suprema, yun na lamang po yung kailangan nila magtuos sa kanilang konsensya. Ano bang epekto nun? So, maaaring tama po at maaaring mali rin po yung uh, view na yon ni Senator Judge Koko Pimentel. Uh, but it is up to them po. But the, the uh, sabi ko nga po, any lawyer worth his salt will avail of those remedies if they really feel aggrieved by the actions of the court.
Pero tama nga, pwedeng makadelay at mapapaboran daw dito si V P Sara.
Para akong ano eh, yung nag-aano sa multiverse of ano madness, si si Doctor Strange. Yung iniisip ko yung mga permutation na pwedeng mangyari sa utak ko eh, di ba? <laughs> Pwede at hindi. Oo. Ako pwede at hindi. Pwede at hindi, no? Hindi hindi ko rin alam yung magiging epekto eh kasi katulad niyo, ninyo po, katulad nating lahat, this is the first time that this has happened. So, nag-aaral din tayo. Sabay-sabay nating first time ma-experience yung gantong pagko-crossover uh, at yung gantong uh, mga issues po na hindi po kinonfront ng previous impeachment courts. So, hindi rin po natin alam kung ano talaga yung mangyayari. Pero, of course, uh, we respect the wisdom din po ni Senator Judge Koko Pimentel at maaari nga po na isa yun sa mga naka anong timeline sa multiverse po. <laughs>
Attorney, ito ay possible ba mangyari by next week dahil nga dun sa ad cautelam hindi nire-recognize ng um, kampo ng Vice President ang impeachment court? Possible by next week, mas malakas ang mag-file sila ng motion to dismiss kaysa sagutin yung pinasa ninyong subpoena o summon?
Ito po, ako, I'm I'm just ano ha, uh, speaking po as a uh, as a litigator, as a defense, mas mas madalas po akong <laughs> defense lawyer kaysa sa prosecution. Ah, uh, talaga pong tactic ng ano yan, defense na magfa-file ng motion to dismiss. At uh, usually po uh, isa yan sa mga arsenal para o para wag kagad magpatuloy ang proceeding sa korte. Kasi po ko-questionin yung jurisdiction. Pag sa criminal case po, isa po sa mga uh, grounds po ng motion to dismiss, kunwari, mali po yung jurisdiction, wala dun yung isang elemento ng krimen na nangyari sa korte na yon. So pwede mong pa-dismiss, mali yung venue. O kaya naman po, hindi nangyari, hindi maayos yung pagkagawa ng preliminary investigation. So magpapa-motion to dismiss ka para magkaroon ng re-investigation doon sa prosecutor. So yun po yung mga ginagawa ng defense usually.
Di wala tayong maasahan na possible sumagot ang kampo ng Vice doon sa inyong summon.
Y- yun po yung isa sa mga sagot, no? Uh, kapag nag-file po ng motion to dismiss, kasi po suppletory applied na po, no, yung twenty nineteen amended rules of court, uh, isa po sa ground na pwede, pinapayagan ng motion to dismiss is kapag may lack of jurisdiction po ayon sa Rule nine Section one. Uh, kapag hindi po yun yung grounds, hindi po pwede mag-file ng motion to dismiss. So, I think, of course, hindi naman natin uh, binabaliwala yung galing din naman nung law office na inano ng Vice Presidente. So, alam nila yung gagawin nila and uh, yun nga, any lawyer worth his salt would have done everything in its power to uh, to not answer yet the the complaint and to question the, the jurisdiction first, which is in line with what their ano strategy is, their legal strategy by filing the petition for certiorari with the Supreme Court. So based on that uh, actions that they did, most probably baka yun po yung we have to contend with such motion to dismiss.
Sir, wala naman kayong nakikitang link dun sa hindi pag-formalize ng sagot ng House dun sa inyong dun sa order ng prosecution, eh, sa order ng impeachment court at dun sa ah, reply ng O V P, eh, ng Vice President. Ah, madiderail, pwede bang hindi sumagot? Kasi with caution yung ano nila eh, yung entry nung kanilang defense team. Kung walang sagot, walang certification from the House, so parang walang recognition dun sa na legit uh, uh, yung ano nila, yung complaint. Makaka, ano ba yun? Makaka, may nakikita kayong connection. Possible na sadyang hindi sumasagot ang House, idinederail para within yung ten ano, days. Walang ganun kayo nakikita.
Naku, wag po ako tanungin nyo. Tanungin nyo sa Attorney Bucoy kung bakit <laughs> hindi nila pina-file yon. Ako, for me, um, siguro po, it's their strategy. It's their strategy na, kasi po, isipin niyo ninyo to, this is not merely a judicial process. Kaya po, pwedeng magkomento ang kahit sino man, no? Dahil nga, nakakaapekto to sa bawat uh, Pilipino, itong proseso na to. So, this is also a political process by that very uh, aspect po. So, ibig pong sabihin nun, yung kanilang strategy is not only legal, it is also political. So, lagi nating titingnan yung galawan po ng lahat po ng parties dito, the impeachment court and the litigants as well. Na yung nangyayari po sa courts usually, hindi po yun natin maaasahan na mangyari lahat dito sa uh, proseso ng impeachment kasi nga may political aspect, may political factor. So yung pagde-delay po nila, pagtanungin nyo sila, baka strategy po nila yon. Baka hindi po legal strategy, baka po political strategy. On that matter, I don't know. I cannot hazard a guess kasi po uh, sa utak na po nila yon. I, uh, in, wala po akong personal knowledge kung ano po yung nasa isip nila.
Pero hindi, sir, pwedeng sabihin na basis ng defense team yon para mag-reply sila doon sa ten, doon sa ten days. Hindi pwedeng gawing basis yung action ng House, yung, or yung ina-action ng House.
Ang hirap maging Doctor Strange. Iniisip ko rin eh, no? <laughs> Magandang tanong yan, no? Pero I'm sure baka, baka that's one of those things na, na kinokonsidera ng def- defense. Okay na po? Sige po.